Hi guys, nandito pala ako ngayon sa likod ng bahay. So, nandito si si Chikay at saka si um, ano gani pangalan mo, ana?
No, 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 no.
Gab, Gab, Gab. Si hi. <laughs> Hi to camera. Gab, hi to camera, Gab. Gab. Hi. Chikay, hi man sa camera.
Hi.
So, naghampang ka mo? Tiampang na kamo? So, dito, ari kami sa mga kawayanan, diri sa likod sang balay.
Patay ka kay.
Then, <laughs> yung mother ko naman, oh. Busy siya uh, kay sang ano, sang kudal.
Lain kaya.
So maganda dito guys kasi uh, ano siya, maraming kahoy.
Saktora.
Hindi mo ma- hindi pa siya mainit. Dami pang manok. It model sang <laughs> mangga. <laughs> Ayan, tingnan nyo. So, dami siyang kawayan. Tapos nakita ko si Gab and Chikay. So, naglalaro sila. So, busy yung dalawa sa kakalaro guys.
Hindi ko dati di ka kadto. One, two, three, go. Hindi una ah. Ambal, hindi red light, green light ang lain naman. Ang bilog ra bala. Ang kita mo lang ano,
So, nahiya pa si Chikay na naka-video.
ang green ra bala kay hindi mo daad ra ma halina ng green kay mapatay siya. Hindi mo halina ng green.
Giyampang na kamo kay naka-video ka mo.
Ya, ang inyo to, ya inyo na ano, balay kag ya inyo balay.
<laughs>
Okay, manano na kay? Ha?
So, ara naman si mother ko naga busy man siya kobra sa kudalya.
Okay? Okay? One, two, three, go! Hindi ka na, ate, hindi ka kanto dyan kaya. Pangita ko. One, two, three, go na. Go na, away na, away na, away, away. Away, balakay, away, away. Away man, ano, away.
So, thank you guys for watching. Follow for more.